Panoorin nyo mga paps, nagulat yung dalawa. Panoorin nyo ulit. Kaya bubuksan ni kuya yung upuan ng motor niya. May magugulat sila yan pagbukas, pag-angat niya ng upuan. Yun. May nakita silang ahas. Kaya inangat niya ulit. Pumasok na doon sa tangke. Kaya babaklasin na nila yan, yung flarings, para madukot nila yung ahas na maliit. Mahirap talaga pag ganyan kung lalo't sa mga damuhan natin pinaparada ang motor, four wheels. Minsan daga. Di bali yung pusa eh, na maliliit eh. Okay lang, hindi nakakatakot. Kahit pagulat ka, hindi nakakatakot. Pero yung mga ganito, ahas, katakot din yan ha. Kahit na maliit yan, may kamandag pa rin yan. Ahas pa rin yan. Kaya mapaps niya mo. Kahit nga si kuya, kahit maliit eh, ang haba ng stick niya eh, kahit sila natatakot din eh, di ba? Iba talaga pag ahas na wala rin ang pagkalalaki mo. Ayan. Sumiksik talaga doon sa tangke. Oh. Ayan, eh, tinusok niya na ng ano, ng stick. Sinakal na. Ayan. Para matong nung isang kasama niya. Ayan. Tignan mo paps yung ano nung ahas. Ang tapang. Oh. Kahit maliit siya, matapang eh. Lumalaban. Oh. Ayan oh. Di ba? Ang tapang eh. Eh, lalo pag malaki to. Talagang may kamandag. Ayan oh. Di ba? Mahaba din eh. Para isang metro din. Oh, di ba? Eh, yan nga, mapunta sa atin sa bahay eh. Talagang mangangatog yung tuhod <laughs> sa takot. Eh sa kanila, ayan, hinagis lang, hindi nila pinatay. Ayan, oh, binugaw lang nila. Oh. Hindi nila pinapatay yung ahas eh, oh. Di ba? Oh. Padadalhin pa dun sa ano, sa para pumunta dun sa halamanan, sa lupa. Hindi nila pinatay, eh, no? Dapat pinatay na nila para hindi na makaperwisyo. Mahirap yan eh.
Hindi naman mauubos yan sa dami niyan pagka nangitlog yan eh, ang dami niyan. Ay, karaos sila <laughs> si kuya. Kinabahan. <laughs> Wala na, kuya. Matuklo ko pa yan. <laughs> Silip-silip pa, ha. Baka mabulaga ka ulit. <laughs> Sige, Paps.